Hi guys! Magluluto tayo ng ginataang gabi. Share natin sa Christmas ng mga Marites. <laughs>
Bawat isa sa aming mga nanay ay may kanya-kanya kaming dalang ambag sa pagkain na aming pagsasaluhan, guys.
If you're next to me, but I know it's not the same.
Okay guys, let's go to the party. <laughs> Look at my outfit. Oh, so big tummy. <laughs> Nag-ayos na tayo guys kasi ako ang MC ngayon. Oh my God, ako pa ang mga napili. Pero it's okay, caring-caring natin yan para maging masaya ang ating party. Let's go!
Ang Marian Rivera. Joke lang po.
Ang usapan ay alas 4. Alas 5 ay wala pa rin. Ow! <laughs> So akala ko ako na lang ang late. Eh, MC pa naman ako. Dapat hindi ako late. Eh, akala ko naman ako na ang late. Yung pala ako pa ang nangunguna. At nako po, sila pa pala ang nag-ayos ng aming venue. Sorry naman mga girls. At ako'y ano, hindi nakatulong talaga. So iyan, nangialam-alam na nga lang ako kung ano yung mga food na naka-display na. <laughs> Kung ano mamaya yung una kong kakainin ba, tinitingnan ko na. Joke lang guys. <laughs> So guys, kalilibot ko nga at maaga kami ay si Mr. ay napakanta na agad habang nag-aantay kami.
Ay, nagalaw po si Buda! Si Buda, nagalaw! Nagalaw si Buda! Sandre! Sandre!
Oh, sige.
Sandre!
Oh, go!
So parehas ngang magaling yung dalawa guys, kaya lumapit na ako dun sa nagpapatay ng may control ng music na pagsunurin ba yung pagpatay. <laughs>
Bong Rabaro pala. Magaling pala kumanta si Bong Rabaro.
La, sayaw! Sayaw!
Dali na, pag sumali sa game, kailangan mag-join.
Sayaw! Sige na.
Ay, nahihiya. Huwag mahiya. Game yan, may premyo yan. O, dali na. Go!
Tangin.
Yung nanay na lang sasayaw.
Ah, susunod eh.
Yung nanay na lang daw. Kayo. Sayaw kayo, sayaw.
Kayo, sasayaw din.
Ay, panalo ere. Oh, mamaya na lang daw yung video. Mamaya na lang daw. Kila Cedric,
Si Pogi. Balikat! Tuhod! Ulo. Oh, game na ha. Baso.
Kaya pa lang. Huwag niyo kukunin yung baso. Oo, basta dalawa lang kayo. Yung hindi kayo magkakauntugan, ha? Hindi kayo mag-aagawan sa baso, kundi hahawakan niyo yung baso.
Okay, game!
Oh, ikaw na lang, ha? Okay. Game, ha?
Ulo! Tuhod! Ulo! Balikat!
<laughs> Yung palda hindi masusuot. Ayun, meron pang ano. Ako na, ako na.
Oh, panalo na to, panalo na.
Papalag ang mga nanay.
Alam niya.
May nanalo na agad eh.
Hindi pa nagsisimula, may panalo na.
Di pa nagsisimula, may panalo na.
Upo ka dyan, upo ka. At magsisimula na.
Sayaw! Sayaw mga nanay! Go! Oy, sino gumagalaw dyan? Check nyo kung sino gumagalaw ah.
Hindi naman nagalaw. Wala niya.
May gumagalaw ba? Magagaling ang mga nanay natin ah. Hindi nagpapatalo, wala nagpapatalo.
Wala na.
Oy. Wala nagpapatalo. Dalawa na lang natitira.
Yan.
Bibigyan ko.
Hello po. Isang magandang magandang gabi po sa ating lahat. Nakakatuwa naman kayo. O, di ba? Sa purok natin, eh, nagkaroon kayo ng initiative para gawin itong kasiyahan na to. Kaya nung nagsabi si May na meron kayong ganyan at kung ano man yung pwede namin itulong, agad ako nag-isip na bawasan yung aking pambili sa mga senior citizen. Kaya nagpadala ako dito sa inyo ng
Tuloy-tuloy ito, ma. Ang haba na ng video.
Hindi, dapat pinapatay mo.
ilang
Bring me black na sombrero!
ayun.
Umbrella tayo! Yung sinuot kanina ni Ate Che! Pinagagawa mo na. Ang bilis ng anak ko. Oh, pwede. Bag! Sling bag!
Oh.
Six!
Six, ang dami nila. Hindi naman yan six.
Naku, yung anak ko kayo unang natanggal. Okay! Nasa na? Okay, okay, okay. Magpalit yun! Group yourself to three! Three! Okay! Group yourself to seven! Seven! Okay, seven. Group yourself. Four. Four. Four.
Four, lima na yung iba. Napagod na. Pagod na.
Huwag kang pantusok! Hindi mo. Kurutin mo. Dapat may dalang aspili eh.
Pwede maharap at likod, bahala kayo. Basta hindi na hawakan ha. Hindi, hawak lang isa. Hawak lang isa. Okay, huwag niyo pipisilin ha. Disqualified yun.
Dapat likod dapat, mahirapan kayo.
Okay, game start. 1, 2, 3, go!
Natalo yung kabila, kakaunti na.
Kaunti na kabila. Siya, ayan na ang panalo.
Ubos!
Ubos daw eh, ubos.
Talo yung
Panalo.
mga manginginom yung kabila.
Sama-sama, magagaling.
Kain na po tayo, kain.
Dito na nga guys, nagtatapos ang aming Christmas party. Dito na nagtatapos ang aking shoot ng video. Thank you for watching guys. Like and subscribe to my channel. At pagkatapos nga po namin kumain ay nag-inuman pa po kami dyan. Bawal na po yun ipakita sa video. <laughs> Tapos alas 10 po, nagsiuwian na rin po kami. Thank you for watching guys. Ang Christmas party namin ay talaga namang napakasaya. Nag-exchange gift din po kami. Lahat po kaming nandyan ay lahat po ay umuwing may regalo. Thank you so much. Sana sa uulitin.